So for today's video ay isi-share ko naman sa inyo itong ating Bread on Friday. Every Friday nga ang pick up ng ating tinapay at bago nga ako umalis ay sinilip ko muna si Lolo. Welcome to Edmonton, the sunniest city. Habang ako ay naglalakad ay napadaan nga ako dito sa Tim Horton at sabi ko ay magkakape muna ako. At bago nga ako pumasok sa loob ay may paanyaya na naman sa akin na mangutang daw ako to sign up for free for Tim Horton card.
At talaga
Talaga naman kung hindi mo pipigilan ang iyong sarili ay mapapasign up ka na naman ng biglaan. Habang ako'y nakaupo ay sinisilip ko yung ating mga kaibigan dito at bahagya akong tinitingnan kung sila ba'y nandiditong lahat. Nung makita ko na nga sila ay daglian naman na akong pumila dahil nga kukunti lang naman ang tao. Yung paborito kong kaibigan ay talaga namang kumakaway pa sa akin na ako daw ay pumunta doon. Sabi ko ay mag-order na nga lang ako ng kape para hindi na ako pumila mamaya kapag marami namang tao. Ang importanteng bagay din ang natutunan ko sa Canada, you should have a good friendly relation to your neighborhood. Dito po talaga sa area namin ay talagang halos ay kakilala na din nila ako. Basta nga ikaw ay Pilipino, tingin mo pa lang sa mata ay alam mong friendly na. Kaya shout out naman kay Kay, ang manager ng Tim Horton. Habang nagbibideo nga ako ay sabi nila ay okay lang na i-take ko sila ng video, lalo na itong best friend ko na si Berna. Halos ang mga worker dito ay 80% Pilipino, kaya naman nga yan, kumaway na sila ng kumaway sa vlog ko.
Halos
Everyday nga na si Berna ang nagsaserve sa akin ng kape, ay memorize na niya kung ano yung kape ko. Sa punto na ito ay parang excited siya sa vlog ko at bahagya niyang nakalimutan kung ano nga ba yung kape ko.
pero
Oras na ito ay talagang kape lang ang bibilihin ko dahil sa pakiwari ko baga ay napakatatamis ng mga donut na ito sa araw na ito.
Hi, Bud.
You know my coffee. What's my coffee?
Dark roast? Large? I don't remember what's in it.
Two cream.
Two cream, one honey.
Kapag bumili nga tayo ng kape, lalo na at cash, minsan ay may mga sukli na pwede din nating ihulog sa box na ito. At daglian na nga ako nag-exit sa Tim Horton dahil kailangan ko nang kuhanin yung ating biyayang Bread on Friday ngayon. Ilang minuto nga lang ay nakuha na po natin yung ating Bread on Friday. Dahil po sa biyaya na ito ay dumarami lalo yung ating mga nagiging kaibigan sa iba't ibang gawain dito sa Edmonton. Sobrang mahal na nga ngayon ng mga bilihin, kaya naman sa isang bag pa lang na ito ng tinapay kapag nakapagbigay ka sa isang pamilya, kakasurvive na sila sa buong linggo. Atin pong mga biyayang natatanggap ay bunga ng ating pong pagtatanim.
For whatever a person sows, this he will also reap, because the one sowing to his own flesh will reap decay from the flesh, but the one sowing to the Spirit will reap eternal life from the Spirit. Mga kapatid, we will reap what we sow. Plant good works to reap to a good harvest.
Isa lang din po ako sa nakakaranas ng harvest mula sa atin pong pagtatanim. Kaya naman sa lahat po ng aking nakikilala at nabibiyayaan po ng tinapay na ito, ini-encourage ko din po sila na magsimula din po sila ng pagtatanim para po sa magandang ani. Kung wala po talaga tayong pagtatanim, ay wala din po naman talaga tayong maha-harvest. A spiritual harvest is the result of God's work in the heart of man.
And I
Always give the highest praise to the Lord for this bountiful harvest. Bless you and have a nice day.
bless